Yo, what's up mga kabok? Katatapos lang ng duty ko ngayong araw na to. Since alas tres lang ng hapon ang duty ko sa area, hindi pa rin tayo makakauwi sa aming bahay. Bakit? Dahil today ay nasa treatment area na ang aking asawa. Since kadi-discharge lang kasi namin nung nakaraang araw, ang first treatment ng kanyang treatment ay today. Kaya gustuin man natin umuwi na kagad pero hindi tayo makakauwi kagad. Gawa ng kailangan natin siyang sundan doon dahil ang anak ko lang ang kasama niya. Sa mga oras na to baka nakasalang na siya ngayon. Eto nga't paulan na pero hindi natin, hindi tayo pwedeng makauwi dahil kailangan din niya tayo doon eh. So ngayon, papahinga lang ako saglit. Kung makakahanap ng makakainan, ay kakain muna ako. Sana walang maging problema sa asawa ko ngayon dahil since malamig ngayon, baka ginawin na naman siya. Kaya nagmamadali din tayong pumunta doon. Ganun talaga. Kailangan tiyagain. Dahil meron tayong warrior na lumalaban din para sa atin. Kaya lalaban din tayo. Balitaan ko na lang kayo mga bok mamaya kapag nandun na ako sa area para makapag-update din kahit papaano. So ayun mga bok, kita-kits mamaya. Yun na nga mga bok. Inaasahan naman natin pero napapaaga. Umaambon na. Sumilong lang tayo saglit para suotin yung mahiwaga nating balute. Mahirap magkasakit. Kailangan natin ng proteksyon. Itong mahirap eh, itong mga kalaban natin mga bok eh. Yung galing ka sa initan, tapos biglang dudungaw si Ray ng ulan.
Mamimili ka lang eh, papawisan ka sa init o mababasa ka sa ulan. Siyempre, dahil wala tayong dalang pampalit, kapote yung, ay, jacket yung sasakripisyo natin ngayon. Si ate sumilip. Kala niya siguro kung sino yung nagsasalita sa labas nila. <laughs> Dadaan nga din pala ako sa matagal ko ng kaibigan na tagal ko na rin hindi nakikita. Siyempre, may, da- may bibigay ako sa kanya, gawa ng request niya rin. Shoutout sa'yo ah, Bok. <laughs> Pag nakuha mo na to, alam mo kung sino ka. Makukuha mo na itong hinihiram. Shoutout sa'yo, kuya, maingay. Makukuha mo na to, Bok, yung hinihiram mo sa akin. At total, nagugutom naman din ako. Ikaw ang makaka... Ikaw lang ang maka, magiging solusyon sa problema ko. Atayin mo ako dyan, Bok. <laughs> Aray ko po. Maambon na. Aray ko po. Inabutan na nga. Okay yan, malapit na. Inabutan pa. Silong muna. Ilusong na lang natin yung ulan. Malapit-lapit na rin naman tayo eh. Magugulat yon dahil di niya rin alam na pupunta ako ngayon. <laughs> Huli ka, Bok! Ayun, dun, dun banda ang kanyang tindahan. Wala, paparada na tayo. Tropa. Ayaw pa ako pasilungin yan. Best friend ko pala.
Sino yan? Galing akong packing, packaging.
Nangingi ako ng kape tapos ako pagtitimplahin nitong walang yang to.
Sinabi mo,
Hmm. Kape mga bok. Best, best friend ko. Tagal namin hindi nagkita eh. Yan, yung pinapas forward. Ay, naririnig yan, di ba? Naririnig yan pag ganun.
eh, kagaya ng ginagawa mo.
I-unmute.
Oo, i-mute mo yan, tapos i-attach mo yung voiceover mo.
Isa sa mga nagtuturo sa akin kasi may mga idea sila sa pag, pag-e-edit eh. Kahit papaano nakakakuha ng idea.
Si Mare mo. Si Mare mo pag ano yun.
Dito ako madalas nagkakape. Sarap ng kape dito, mainit pa ihi mo eh.
Mainit naman. Grabe ka.
Isasama ko pala sa video yung ano, yung page niya. Small canteen niya kasi to eh.
Sayang naman. Puro, puro ano eh, kidlat. Pare. Tamang tambay muna, nag-iisip ako magiinom o hindi.
So ayun mga kabok, gusto ko lang i-flex ang munting negosyo ng aking kumpare at best friend. Sa mga naghahanap ng mga affordable na package sa mga normal event o mga special event, pakivisit na lang po ang page ng aking kumpare at mabibigyan kayo ng tamang diskarte. So ayun mga bok, andito na ako sa, sa asawa ko. Andun na siya sa loob. Andito na siya sa loob. Eh, kasasalang lang daw. Since na-late ako ng punta dahil nga galing ako sa tropa, nakikain na rin, umuulan. Kaya ngayon lang ako nakarating. So far nakasalang na raw yung asawa ko eh. Eh mukhang dito ko na rin i-end yung video dahil hindi naman pwedeng mag-video sa loob, courtesy sa ibang pasyente. So yun lang mga bok, yun lang yung update ko today regarding sa sa ngayong araw na update ng lakad namin mag-asawa. Andun din naman yung anak namin tsaka yung kapatid niya, kasama niya sa loob. Ako, hindi ako masyadong pwedeng pumunta pa ngayon dahil basa ako, nabasa sa ulan. Pero hintayin ko muna sigurong matuyo ako bago ako makapasok, pero hindi rin ako makakalapit sa kanya dahil baka sipunin, mahirap na. Galing ako sa basa. So yun lang muna ngayon mga bok. Salamat.